<laughs> okay, so, pwede mo ba i Plug Kay bigan ko Pwede mo ba i Plug kay bigan ko Ay puta Si Jay Saran mong hinde e Para alam ko yan, maganda yan ah. Ako din. <laughs> Ay! Ang <laughs> harot natin, natin, natin. Papa Amerikano. Ano yung magandang kanta? Yung kumikembot ni Miko. Ang cute Matay ba tayo? Hindi. Jai Hala, pwede niya pa-plug na niya. Justin Dido. Ganun. Hey, God. Ano yun, pangyo? Alam ko yan. Lode! Lode! Pass forward! forward! Lama. <laughs> Tetey.